Labas muna. Ano si ma'am? Kahapon pa raw ito naka, ano, nag-lockjaw.
Umiyak. Umiyak na kasi ma'am eh.
Oh. Eh, dahan-dahan lang. Hindi ko
Huwag na, gumagana ko. Huwag na kayo malibot ha.
Dahan-dahan lang.
Ayan, pasok.
Ah, pasok na po.
Pasok mo ba?
Pasok lang po.
Ilang araw na ba siyang ganyan?
Kaninang umaga lang po.
Ah, alam. Sige, higa ka dyan, higa ka.
Ay, hindi na po namin alam anong gagawin eh.
Hindi nyo na alam ang gagawin.
Iyak lang siya ng iyak.
Sige, tanggalin mo. Huwag ka mahiya. Ganyan talaga eh. Ah, ah. Mangingiyak ka talaga sa ngawit na yan. Sige, nga nga. Nga nga.
Tiis lang po kayo.
Wait lang nga. Sige, nga nga. Isa pa. Oh, sara. Konti na lang. Okay. Upo ka rito. Nakatukod siya sa ano. Ito. Usog ka konti. Eh, nasasara niya na yung bibig niya, oh.
Opo, kanina hindi po eh.
Kaunti na lang. Ayan. Kahit pa paano makapahinga na yan. Okay, nga nga. Nga. Dahan-dahan sara. Nga nga. Nga nga. Yan, relax mo lang. Okay, dahan-dahan sara.
An anong cause po ba niyan, ganyan?
Pag ganito, atras ka. Kailangan kumalma lang muna. Kailangan kumalma lang. Ayan. Sige, sandal ka ron, ma'am. Sandal ka lang. Okay. Yan. Relax ka lang, ha. Relax ka lang, ha. Sige, nga nga. Sige, nga nga. Nga nga. Ito, nakalock dito. Okay. Sorry. Sige, nga nga. Sige, dahan-dahan. Sara. Ayaw. Dumudulas, walang ngipin. Dali, ah. Walang matamaan ngipin.
Ay, kailangan.
Ay.
Ayan na. Whew.
Wait lang, kuya.
Ay, salamat. Sige, relax mo lang muna yung sarili mo. Kaya na. Kailangan, painumin muna siya ng tubig. Tubig. Pre! Okay na, pre. Naayos ko na eh. Kailangan lang pala. Kailangan lang pala lumabas kayo eh.
Hindi pala takot sa amin.
<laughs> Hindi ko tuloy na video. Inom ng tubig. Huwag muna yan, tubig muna. Dahan-dahan lang muna.
Ito, ito, ito,
Dahan-dahan lang ng tubig. Oo.
Hindi. Kailangan ko lang pala mag-relax.
Nasara na rin. Kailangan lang mag-relax, di ba? Nakita mo, pinakita ko sa yung video.
Kina kinabahan na rin ako sa kanya. <laughs>
Nanghihina na kasi siya eh.
Wala na, hindi na kumakain eh.
Huwag niyo na.
Anong oras na?
Kainin muna.
Ako nga, nagugutom na ako eh. Hindi pa siya kumain eh. Ilang oras na siyang nakanganga. Pero ngayon. Whew.
Okay na?
Sige, pahinga muna siya, pahinga muna.
Ate, ganyan mo nga.
Water, water.
Huwag kang... Basahin mo muna yung bibig mo. Basahin mo muna. Dura, punta ka sa ano?